Ito ba ang itsura ng isang maunlad na bansa? Isang grupo ng mga Hapon na enthusiast sa sistema ng transportasyon ang sabay-sabay na napasigaw pagtapak pa lang nila sa terminal ng Mactan Cebu International Airport, MCI. Sila ay naglakbay sa Timog Silangang Asya at kabibisita lang sa Vietnam at Malaysia. Sa katunayan, ang grupong ito ay lubos na naniniwala na ang sistema ng transportasyon ng Japan, lalo na ang Shinkansen, bullet train, at ang serbisyong Omotenashi, ay walang kapantay sa buong mundo. Gayunpaman, naging interesado sila sa mga sistema sa Asya, kaya't nagpasya sila maglakbay. Sa Pilipinas, ang plano nila ay maranasan ang sinasabing world-class na paliparan at ang mga konektadong sistema nito. Sa simula, ang grupo ay walang anumang inaasahan mula sa Pilipinas, ngunit pagdating nila sa Cebu, ang tanawin sa harap nila ay gumimbal sa kanila. Ano ang kanilang nakita? Ito ang kwento ng grupo ng mga Hapon na namangha sa sistema ng transportasyon sa Pilipinas at sa pag-uugali ng mga Pilipino. Magandang araw, ako si Kenji Tanaka, isang transport enthusiast mula sa Japan. Mula pagkabata, nabighani na ako sa mga sistema ng transportasyon. Ang tunog ng tren, ang kakaibang amoy ng paliparan, at ang tanawin ng isang bansa mula sa bintana ng isang mabilis na bus, lahat ng iyon ay nagpapatibok pa rin ng puso ko. Ang aking pasyon para sa transportasyon ay walang katulad. Ang aking trabaho ay isang freelance writer. Araw-araw, ako ay nag-explore at tumutuklas. Ang trabahong ito ay hindi lang paghahatid ng katotohanan. Nangangailangan ito ng malalim na pang-unawa kung paano titingnan ang impormasyon at kung paano ito ipararating upang maantig ang mambabasa. Kahit puno ng hamon ang aking trabaho, ito rin ang nagbigay sa akin ng pagkakataong bumisita sa iba't ibang bansa. Ang transport network ng Japan ay walang duda na malawak. At ang aming Shinkansen ay kilala sa buong mundo sa bilis at ginhawa. Matibay ang paniniwala ko na ang teknolohiya at serbisyo ng Japan ang numero uno sa mundo. Lalo na ang teknolohiya ng Shinkansen, na malayo sa ibang mga bansa. Nakasakay na ako sa iba't ibang sistema sa Asya. Kahit ang mga ito ay mahuhusay, hindi pa rin matatalo ang galing ng Japan. Gayunpaman, kahit ako ay naging interesado sa mga sistema ng transportasyon sa Timog Silangang Asya. Sa totoo lang, hindi ako naniniwala na ang kanilang teknolohiya at serbisyo ay aabot sa antas ng Japan. Lalo na sa Vietnam, na kasabay ng mabilis na pag-unlad ay ang maraming ulat ng problema. Naisip ko, sa pamamagitan ng personal na pagdanas, mas mararamdaman namin ang tunay na agwat. Ganito rin ang naisip ng mga kaibigan kong enthusiast. Kaya, nagplano kaming umalis ng Japan para sa isang bagong paglalakbay sa Timog Silangang Asya. Para sa amin, ito ay isang hamon na dala ng kuryosidad at para na rin muling kumpirmahin ang kahusayan ng Japan. Ang hindi namin alam, ang biyaheng ito pala ang babago sa aming buong pananaw sa buhay. Ang una naming destinasyon ay ang Vietnam. Ang mabilis na pag-unlad ng kanilang sistema ng transportasyon ay isang sikat na paksa sa buong mundo. Inaasahan naming maranasan ang bilis at kaligtasan ng kanilang mga bagong sistema. Ngunit, pagdating namin sa Hanoi, ang sumalubong sa amin ay isang realidad na malayong malayo sa aming inaasahan. Pagpasok pa lang sa Noi Bai Airport, napasabak kami sa kaguluhan.
Ang malaking paliparan ay parang isang labirinto. Ang paghahanap lang sa tamang pila ay napakahirap na. Maraming mga signage, pero hindi namin alam kung alin ang paniniwalaan. Higit pa roon, ang mahigpit na security check na hindi mo mararanasan sa Japan. Nang sinubukan naming bumili ng SIM card at maghanap ng masasakyan, nahirapan kami. Ang sistema ay hindi foreigner-friendly. Mahirap makipag-usap sa English. Ang mas masahol pa, ang mga lokal na nasa unahan namin ay bigla na lang kaming itinulak para mauna makasakay sa shuttle bus. Nang magprotesta kami, sinigawan kami sa Vietnamese. Kahit hindi namin naiintindihan ang wika, sa kanilang ekspresyon at tono, malinaw na minamaliit kami. Naging napakasama ng aming pakiramdam. Gusto na lang naming umalis sa lugar na iyon. Pagsakay sa bus, ang loob ay puno ng ingay, mga taong walang pakialam na nagkakalat ng pagkain. Ang dumi. Malayong-malayo ito sa serbisyong naranasan namin sa Japan. Kahit sa hotel na tinuluyan namin, naranasan namin ang masamang pag-uugali ng ibang mga turista. Maingay sa hallway, bastos na pag-utos sa staff. Ang sunod-sunod na stress ay hindi na namin kinaya. Ang aming inaasahang Vietnam Transport Tour ay naging isang bangungot. Naisip namin, sana umuwi na lang kami. Nagpasya kaming paikliin ang aming pananatili at tumuloy sa susunod na destinasyon, Malaysia. Kahit bigo sa Vietnam, umaasa pa rin kaming magiging maayos ang karanasan sa Kuala Lumpur, dala ang positibong pag-isip. Dala ang halo-halong emosyon, lumapag kami sa Kuala Lumpur International Airport, KLIA. Mula doon, mayroon kaming mataas na ekspektasyon sa kanilang sistema ng tren. Narinig namin na ang teknolohiya ng tren sa Malaysia, ang ETS, Electric Train Service, ay moderno at maihahambing sa Japan. Gayunpaman, pagdating sa KL, ang unang naramdaman namin ay ang hirap sa pagbili ng ticket. Ang mga signage ay halos lahat nasa Malay, limitado ang English. Para sa isang dayuhan, madaling malito. Sa kabutihang palad, may isang staff na tumulong sa amin. Pero sa totoo lang, mas maganda kung ang sistema ay mas simple. Ang ETS ay mabilis, kumukonekta sa mga pangunahing lungsod. Inaasahan namin ang mabilis na paglilibot. Ngunit, tulad ng sa Vietnam, ang karanasan sa loob ng tren ay malayo sa aming inaasahan. Ang mga pasahero ay bastang hinahagis ang kanilang mga bagahe, maingay mag-usap, at ang kanilang kilos ay hindi masasabing elegante. Para sa amin na umaasa ng komportableng biyahe, ito ay nakakadismaya. Bukod pa rito, ang pag-uga ng tren ay mas malakas kaysa sa inaasahan, lalo na kapag bumibilis o pumipreno. Ilang beses kaming nag-alala sa aming kaligtasan. Natutunan namin na kahit moderno ang teknolohiya ng Malaysia, marami pa silang dapat ayusin. Bagamat ang mahigpit na seguridad sa istasyon ay nagbigay sa amin ng kapanatagan, sobrang bagal naman ng proseso. Lalo na sa aming mga dayuhan, mas gusto sana namin ang mabilis na daloy.
Ang pagpila ng matagal para sa security check ay pag-aksaya ng oras. At dito, may nangyari sa aking isang nakakatakot na bagay. Habang nagpapahinga ako sa istasyon KL Sentral, may biglang dumukot sa aking bulsa. Nagulat akong lumingon at nakita ang isang kabataang lalaki na hawak ang aking wallet. Agad ko siyang hinawakan at tinanong kung anong ginagawa niya. Ngunit paulit-ulit siyang sumisigaw ng, "Pilipino ako. Pilipino, AKO. I am Filipino." Hindi ko naintindihan kung bakit niya sinasabing Pilipino siya, pero dinala ko siya sa pulis. Nang imbestigahan, nalaman na siya ay isang lokal na Malaysian. Ang insidenteng iyon ay labis kong ikinatakot. Ang masama pa, ang hotel ay nakakadismaya rin. Lalo na sa restaurant ng hotel, ang masamang asal ng mga tao ay kitang-kita. Maingay kumain, nagkakalat, walang pakialam sa ibang bisita. Ang mga kaibigan ko ay napabuntong hininga na lang. Hindi ko na kaya sa lugar na ito. Ang aming inaasahang transport tour ay nagtapos sa pagkadismaya. Nang maranasan namin ang realidad ng aming ASEAN tour, ang aming puso ay napuno na ng prejudice. Para sa aming huling destinasyon, ang Pilipinas, kami ay wala ng kahit anong inaasahan. Baka may kasama pang kaunting pagmamaliit. Nag-usap-usap ang mga kaibigan ko, ang Pilipinas? Sigurado, pareho lang yan ng Vietnam at Malaysia. Sigurado, ang sistema doon ay mas luma at mas magulo. Dala ang ganitong mabigat na damdamin, lumipad kami papuntang Pilipinas. Sa eroplano, sariwa pa ang pagkadismaya namin sa Vietnam at Malaysia. Inaasahan namin, ang Pilipinas ay ganoon din. At sa ganoong estado, lumapag kami sa Mactan Cebu International Airport, MCI. Dahil sa aming mga karanasan, wala kaming inaasahan sa Pilipinas. Ngunit, mula sa unang impresyon pa lang sa paliparan, may napansin kaming kakaiba. Napakalinis. Maayos ang daloy ng tao. At ang mga staff ay magagalang. Sa isang iglap, hindi kami makapaniwala. Ito ba ang parehong rehiyon na Asya na pinanggalingan namin? Mula sa airport papuntang Cebu City, mas marami pa kaming ikinagulat. Una, ang pampublikong sasakyan. Ang MiBus, ang Premium E2 e-bus, ay dumating sa eksaktong oras. Walang delay. Ang loob ng bus ay napakalinis at ang mga pasahero ay tahimik at sumusunod sa mga alituntunin. Malayo-malayo sa gulo na nakita namin sa Vietnam at Malaysia. Bukod pa rito, nang medyo nalito kami sa bus stop kung saan ang tamang sakayan, isang ginang, isang lokal na tindera, ang kusang lumapit sa amin. Hindi lang niya itinuro ang daan, sinamahan pa niya kami hanggang sa dumating ang tamang bus. Ito ba ang sinasabing Filipino hospitality? Ang ganitong kabaitan ay aming ikinamangha. At sa loob ng bus, nakita namin ang isang mas nakakaantig na eksena. Isang estudyante na nakaupo ay nakita ang isang matandang nakatayo.
Agad siyang tumayo at ibinigay ang upuan. Nagpasalamat ang matanda at ngumiti ang bata. Ito ang mga Pilipino, magalang at mapagmalasakit sa kapwa. Ang mga interaksyon na ito ay tumagos sa aming puso. Pagdating namin sa Cebu IT Park, na nagsilbing terminal, ang kaayusan doon ay muli naming ikinagulat. Ang mga tao ay maayos na pumipila, tahimik na naghihintay na masasakyan. Ibang-iba sa gulo sa Vietnam at Malaysia. Ang mga kilos at salita ng mga tao ay may consistent na paggalang. Paulit-ulit kong tinanong ang sarili, isang rehiyon lang ba talaga to? Pagdating sa istasyon, medyo nataranta kami kung paano ang sistema ng bayad sa bus. Dito, isang security guard ang kusang lumapit, ngumiti at ipinaliwanag sa amin ang sistema ng beep card. Para sa mga dayuhan, ito ay napakaginhawa. Ang kanyang pasensya sa pagpapaliwanag sa simpleng English, hindi kami makapaniwala sa service spirit ng mga Pilipino. Nang ang bus ay pumarada, ang moderno nitong disenyo ay nakakagulat. Sa puntong ito, nawala na ang lahat ng aming prejudice. Namangha na kami sa Pilipinas na ibang-iba sa Vietnam at Malaysia. Sa aming paglalakbay, unti-unti naming naramdaman ang ganda ng Pilipinas.
Ang hindi makapaniwalang pakiramdam ay lumalakas.
At sa wakas, sasakay na kami. Ang aming plano ay maglakbay mula sa airport patungong South Road Properties, Esari. Pinili namin ang rutang ito dahil gusto naming maramdaman ang kultura ng Pilipinas habang bumibiyahe. Ayon sa aming pananaliksik sa YouTube, para lubos na ma-enjoy ang ganda ng Pilipinas, ang paglipat mula sa modernong airport patungo sa urban landscape ng Cebu City ang pinakamagandang ruta. Pagpasok sa bus, namangha kami sa kalinisan at kaayusan. Ang mga upuan ay maayos na nakalinya at ang loob ay tahimik. Mula sa bintana, nakita namin ang pagbabago ng tanawin mula sa mga industrial park patungo sa magagandang tanawin ng dagat at syudad. Ito ay nagbigay ginhawa sa aming puso. Ang mas ikinagulat namin ay ang eksaktong pagtupad sa oras. Sa aming biyahe mula sa Mandaue hanggang sa Esari, ang mga tanawin ay lumitaw sa eksaktong oras na sinabi sa schedule na aming nakuha. Walang mintis. Ang bus ay dumating sa aming destinasyon sa eksaktong minuto. Walang delay. Isang kaibigan ko ang napasigaw, "Posible ba to sa Pilipinas? Tao ba ang may gawa nito?" Ang biyahe mismo ay isang kaligayahan. Ang oras sa loob ng bus ay parang isang panaginip. Ang transportasyon sa Pilipinas ay hindi lang para sa paglipat, ito ay isang kultura, isang sining. Pagdating sa Cebu, napansin namin na sa bawat istasyon o terminal, ang mga pasahero ay sumusunod sa alituntunin at tahimik na kumikilos. Kahit saang terminal kami pumunta, ang mga pila ay perpekto. Natural na sumusunod sa patakaran. Hihintayin muna ang mga bababa bago sumakay. Ang ganitong kaayusan ay bihira sa ibang bansa. Lalo kaming humanga sa propesyonalismo ng mga staff sa airport, MCI. Ang mga cleaning crew ay kumikilos na parang clockwork, mabilis at eksakto. Pag-alis ng mga pasahero, sa maikling oras, ang lounge ay nalilinis nila agad.
Ang pinakanakantig sa amin, pagkatapos nila maglinis, ang buong team ay haharap sa mga pasaherong naghihintay, sabay-sabay na yuyuko o maglalagay ng kamay sa dibdib bago umalis. Ang eksenang iyon ay parang isang performance na dapat bayaran. Ito ay sumisimbolo sa sinseridad ng mga Pilipino, partikular na mga Cebuano, sa kanilang trabaho. Tumindig ang aming balahibo. Ang disenyo mismo ng MCIA ay kaakit-akit. Ang paggamit ng glulam, glued laminated timber, sa arko ng bubong ay tila nagpapakita ng pangarap ng mga bata. Ang mga serbisyo sa loob ay nagpapakita rin ng lokal na kultura. Ang pagsakay pa lang ay mararamdaman mo na ang kultura. Ang sistema ng transportasyon sa Pilipinas ang isa sa aming highlight, ngunit ang ibinigay nitong karanasan ay higit pa sa aming inaasahan. Buong puso kaming nagpapasalamat. Ang transportasyon sa Japan, Vietnam, at Malaysia ay may kanya-kanyang katangian. Ngunit kumpara sa Pilipinas, partikular sa Cebu, sa teknolohiya, sa kagamitan, sa ginhawa at sa kaayusan, may malinaw na pagkakaiba. Sa Vietnam, nabigla kami sa kabastusan. Sa Malaysia, natakot kami sa aming kaligtasan. Ngunit pagdating sa Pilipinas, ang lahat ng pagkakaibang iyon ay kitang-kita. Mula sa airport hanggang sa pagsakay sa bus, hanga na kami sa kaayusan at pagiging on-time na sistema. Ang mga sistema sa Vietnam at Malaysia ay mabilis, pero ang ginhawa at service quality sa Cebu ay nasa ibang level. Pagsakay sa bus, kahit sa gitna ng trapiko, ang loob ay tahimik. Halos walang mararamdamang vibration. Maluwag ang upuan. Kahit matagal na biyahe, hindi ka mapapagod. Bukod pa rito, ang mga palikuran sa airport at mga terminal ay sobrang linis, parang nasa isang hotel. Higit pa rito, ang sistema ng kaligtasan, lalo na sa airport security, ay world class. Nang maranasan ito, isang kaibigan ko ang nagsabi, sa Timog Silangang Asya, ang Pilipinas, Cebu, ang nangunguna. Sa teknolohiya, sa serbisyo, sa pag-alaga sa pasahero, isa sila. Sa mga salitang iyon, sa totoo lang, sumang-ayon ako. Pag-uwi ko sa Japan, nagpost ako sa isang sikat na transport enthusiast website tungkol sa kung gaano kahusay ang Pilipinas. Dahil doon, nagkaroon ng boom sa mga Hapon na gustong bumisita sa Cebu. Ang ginhawa, kaligtasan, at serbisyo ay walang kapantay. Sana mas maraming tao ang makaranas ng ganda ng sistema ng transportasyon sa Pilipinas. Ang aming paglalakbay ay tapos na, ngunit ang magandang karanasan sa Pilipinas ay mananatili sa aming puso. Ang magagandang tanawin, ang maayos na lipunan, at ang kahanga-hangang sistema ng transportasyon ay nakatatak na sa aming isip. Sa katunayan, nagpaplano na kami ng susunod na biyahe. Siguro, susubukan naman naming maglakbay sa Palawan o Bicol para tikman ang kanilang kalikasan at kultura. Tiyak, iba na namang ganda ang aming makikita. Buong puso kaming nagpapasalamat at